Hello mga bigan, magpre-prepare na po ako ngayon para sa ating vlog ng part three. Yan, let's go. Yan, maraming salamat nga po pala sa mga nag-sponsor at nagbigay po ng mga kaunting tulong. Kung hindi po dahil sa inyo, hindi ko po magagawa to. Yan. Ayan mga bigan, balot-balot na muna tayo. Sana mas marami pang magbigay para mas marami pa tayo matulungan. Salamat nga po pala sa tiwala, makakaasa po kayo na makakarating to sa mga taong karapat-dapat. At sa mga gusto pong magpaabot ng tulong, direct message nyo lang ako mga bigan. Salamat! Huwag nyo nga po palang kalimutan mag-follow and share mga bigan para mas malayo pa ang marating natin at mas marami pa tayong matulungan. Salamat mga bigan! So ayun mga bigan, ready na. Hanap na tayong mapagbibigyan. Tara, let's go!